Nilagay mo sa baptismal certificate na ikaw ang ina ng bata. Hindi ba pandaraya ang ginawa mo?
Objection, Your Honor. The petitioner's attorney is badgering my client. Na-discuss na po namin to kanina.
Your Honor, nais ko lamang linawin ang aking tanong.
Ask specific questions only.
Tama bang pangalan mo ang nilagay mong ina ni Hope sa baptismal certificate?
Opo.
Your Honor, may I confront the witness with our previously marked exhibits? Dito sa birth certificate na to, sino ang ina? Your Honor, this exhibit is previously marked as our Exhibit B. Pwede mo bang basahin?
Nemia Umni.
Tama. Tama na si Miss Nemia Umni ang ina ng bata, na ngayon ay si Miss Nemia Umni Ozdemir. Hindi po ba?
Opo.
Pero may ipapakita pa akong isa pang birth certificate. Your Honor, this exhibit is previously marked as our Exhibit C. Pwede mo bang basahin kung anong pangalan ang nakalagay bilang ina ng bata? O gusto mong ako na ang magbasa?
Monica Umni.
So, hindi lang baptismal certificate ang pineke ni Miss Monica Umni, kundi pati ang birth certificate ni Hope Umni. At ayon sa Republic Act eleven two twenty-two, this is a simulation of birth records, Your Honor.
Aaminin ko, kailangan yun para sa pag-aaral ng bata kaya ko ginawa.
Bakit ikaw ba, ina? Ha? Kaya pangalan mo nilagay mo?
Petitioner, do not interrupt these proceedings. Nasa gitna ng pagtatanong sa respondent.
Ginawa ko lang naman yun kasi...
Dahil akala mo sa'yo si Hope! Ako nagbuntis sa kanya! Ako nagdala sa kanya! Hindi ikaw!
Bakit? Porket nagkapera ka na ngayon, gusto mo nang magpakaina?
Order in the court!
Ano, pera pera na lang ba? Pero sa tingin mo, hindi ka pwede magbago
Hindi totoo yan!
Order in the court!
bilang isang tao. Kaya mo bang alagaan ang anak ko?
Order in the court! If you will not stop, I will be forced to cite you both in contempt. Do you understand?